Ngayon ang tanong ko sa inyo, mga kababayan, ito bang kasunduan na tinatawag na gentleman's agreement, ito ba'y illegal? Hindi. Kasi bakit ito ginagawa ng mga leaders ng iba't ibang mga bansa? Kasi mga palangga, ito ay para mapanatili, okay, ang peace sa bawat bansa kung meron silang dispute katulad nga sa atin. Kumbaga ang dalawang presidente, ang dalawang bansa ay nag-uusap na pag-usapan na lang natin verbally, okay? Respetuhin natin both parties, although meron nga nung 2018 water cannon din tayo ng China, pero nakuha sa diplomasya. Itong kasunduan na gentleman's agreement, hindi ito dahil nakipagsundo si Duterte dahil may nakuha siya or something. Para ito sa Pilipino na nakiusap siya na sa China, both parties, na magrespetuhan tayo. Huwag tayo mag-away, 'di ba? Ito nga kaya sabi ni Spokes Rocky, oral, 'di ba? Verbal na kasunduan. Walang kontrata, kaya nga tinatawag na gentleman's agreement. It's not, hindi sinulat sa papel, 'di ba? So nagkasundo yung dalawang bansa na iset aside muna yung dispute. Sa halip, mga kababayan, ituloy ang matiwasay na pamumuhay ng bawat bansa. Ituloy ang pangangalakal, di ba? Both ang mga investment chuchu, ituloy ang relasyon, I mean, relasyon ng bawat bansa na hindi tayo mag-away-away. Kumbaga, merong hindi pinagkakasunduan, pero yung dalawang, para siguro ang naging, ito, i-translate ko sa aking sariling lingwahe, parang siguro sinabi ng dalawang ni Pangulong Duterte, ay pareng Xi, wag na muna tayo mag-away, ituloy muna natin itong kasunduan na ito na wag tayong magbang-bang-bang sa panahon ngayon. I-set aside muna natin itong mga dispute na ito, 'di ba? Kasi hindi maganda ang giyera kahit saan, 'di ba? Kahit saan namang, what do you call it, mga palangga, kahit saan namang bansa, hindi talaga magandang nagigiyera tayo. So ito'y kasunduan kasi, mga kababayan, nagkaroon sila ng trust sa isa't isa, 'di ba? Trust sila, okay, sige, magkasundo tayo na wag muna tayo mag-away-away. Oh, at kapag may nangyari, may kunyari nagkamali itong mga Chinese, yun ang mga nandoon sa Ayungin Shoal, diyan sa West Philippine Sea na sinasabi nila, eh ayusin natin, hindi solusyon ang giyera, 'di ba? So yun ibig sabihin ng gentleman's agreement na pinag-uusapan ng dalawang partido o dalawa, tatlo, apat na partido, I mean, you know, Bawat panig, 'di ba? Na hindi tayo mag-away-away, hindi tayo makipagbangbangan dahil nga maaapektuhan ang both bansa. So hindi dahil ibinenta tayo ni Duterte, ipinagkanulo tayo sa China, 'di ba? Kaya nga yung sinasabi dun sa balita na yung status quo agreement na sinabi ni pangalan nito ni Spokes Roque, mga palangga, temporarily, kinausap ni Duterte, pwede ba? Ito, word ko to ha, ito yung pagkakaintindi ko doon sa sinabi ni Spokes Roque, pwede ba, President Xi, eto muna, wag na muna tayong ano, wag na muna tayong magbang, my word, 'di ba? Magbang bang bang. So let's just maintain peace right now with what's going on sa situation na yan kasi both parties ayaw eh, ayaw pumayag ng China na sa kanila yung particular na ano na yon na ay, nasa atin, 'di ba? Tapos ayaw din natin pumayag kasi nagki-claim tayo, both parties, both countries nagki-claim. So dahil mainit, nagbabanggaan yung dalawang parties, anong gusto mo? Ito yung gusto ni Kuting ngayon. Giyerahin na lang natin. So kaya nagkaroon ng gentleman's agreement, nakapagsundo ang ating Pangulo na iset aside muna itong dispute, itong pinag-uusapan nating area na ito, di ba? So kaya nagkaroon nga itong sinasabi ni Spokes Roque na status quo to resolve temporarily the problem. Not to bang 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 para magdanak ng mga pula-pula dyan sa Pilipinas. Kumbaga, let's just right now, sige ba, pwede, di ba, ganon sa mga, like tayo, pag nag-aaway tayo mga mag-asawa, pwede wag na tayo mag-away muna. Kasi pareho, yung isa may point. Pareho tayong may point. Anong gusto nyo? Magbabangbangan tayo? Di ba ganon? Kahit sa magkapatid, kahit sa pamilya, may mga ron kayo mga disgusto, mayroon kayo mga dispute, let's say sa lupa, o nag-uusap kayo kaysa magpatayan tayo, pag-usapan na lang natin to. O let's just set aside the problem right now. Let's just focus kung ano, kasi ayaw magkasundo eh. 'Di ba? Ayaw natin magkasundo, ayaw natin mag-usap. Ayaw mo pumayag na itong, let's say, magbibigay lang ako ng basic example. Apat kayo magkapatid. Itong lupang ito pinag-aawayan ninyo, yung isa ayaw pumayag kasi ganito ganon. Yung isa mainit, gustong patayin yung isang kapatid. As a brother, a sister, 'di ba, pakakalmahin mo yung kapatid mo. Brother, wag muna tayo mag-away, lupa ito, 'di ba? Pag-usapan na lang natin pag malalamig na yung ulo natin o kapag nag-settle tayo sa isang kasunduan o legal man yan later, desisyon na, o sige, tigwa 1/4, 1/4 tayo sa apat kayo kasi yung isa ayaw niya ng 1/4 kasi siya daw yung bunso. O gusto niya 1/3 sa kanya, mga ganon. So it's the same thing na ginawa ni Pangulong Duterte kaya nagkaroon ng gentleman's agreement, mga palangga. Nakipagkasundo siya. Okay? Nakipagkasundo siya dahil yun ang nakikita ni Duterte na ultimate solution for now.